Andito lang pala siya.
Ang laagan nga nakaabot og Dubai for today's video. Ayaw nga pala. OFW ta diri, mga inday. Og karong adlaw, Tagalog una ta. Ay nako. Ari na jud ko mag-struggle ba kay Bisayang dako man ta nya mag-try tag Tagalog. Hay na mabash unya sa kagahi sa atong pronunciation, no?
Basta kay try ko magtagalog. Ay nako. O eto nga pala. Nakapunta ako sa lugar na ito. Ewan, nahirapan na talaga. <laughs> Paano ba? Nasanay kasi ako English, char. Hindi nga, totoo. Bisaya kasi ako, kaya ito, yung mga kasamahan ko, usually yung mga conversation namin dito is Tagalog. Kaya yung VO ko ay tatagalogin ko na rin.
Na-invite nga pala ako dito, kaya ito ang laagan, aw, suroy-suroy na dis.
Ang swerte ko naman, di ba? Ito nga pala yung mga kasamahan ko. Sila ang nag-invite sa akin dito. At syempre, oo tayo. Wala nang pang hindi-hindi. Ako pa ba ang ayaw? Syempre, libre na to, di ba? To, at ngayon lang ako makakapasok sa mga ganitong lugar. O, di ba? It's my first time in my history of <laughs> life, char. Sa edad ko ito, ngayon lang ako nakapasok dito.
And thank you din sa mga nag-invite, no? At sa wakas, makapunta rin ako sa mga ganitong lugar.
And I'm so excited na Tara, let's go at samahan niyo kami.
libutin ang buong lugar na ito.
Tara na!
Yan, sasampa kami dyan. Dyan kami pupunta. Uwi na kami ng Pinas. Magbabarko lang kami. Magbabarko lang kami. Antayin niyo kami hanggang New Year ulit. Eh, nasa loob na kami ng Costa.
O, diba? Sa entrance pa lang, Christmas vibes na. Kaya ang feeling ko, oh, welcome and Merry Christmas. At eto, hindi mo akalain at hindi ko rin inakala na ang first view na makikita ko ay ang Palm Jumeirah. Wow, bongga. Ang luwang talaga dito sa loob. Akalain mo, may 19 bars and lounges sila at 11 restaurants and snack bars. O, diba? Ganun kalaki. At eto, ang view na to ay one side lang at hindi pa natin narating yung ibang side. Imagine, at nandito nga pala kami.
At i-try namin yung cafe nila at ma-experience naman, no, dito sa loob.
At syempre, hindi tayo pahuhuli. Ang mga Pilipino is coffee lover talaga at ito try natin itong coffee nila. And in fairness, mabula. <laughs> O, diba? Saan ka pa nakakita ng kape na mabula? Dito lang yan. In fairness, masarap at nakulangan na kami. Gusto nga namin dumagdag kaya lang tama.
At baka naman ma-overdose kami, hindi pa namin naikot ang buong lugar na to.
Hello po. <laughs> Sige po. Ipopost ko to sa Dubai OFW.
<laughs> At ayun, umiral ang pagkadaldal. Nakita ko lang yung mga kabayan. At ito nga pala yung isa sa mga indoor swimming pool nila. Beside lang to kung saan yung coffee shop at may kainan din at restaurant. Kaya kung nagutom ka while nag-swimming-swimming,
don't you worry dahil pwede ka lang magkape sa tabi at pwede ka rin kumain.
Ang ganda talaga ng view ng swimming pool nila, o diba? Colorful at hindi siya crowded dahil hindi lang ito ang swimming pool nila, marami pa.
Ay, ang ganda sa taas. Halika kayo. Ganda tignan. Ay, the Ain Dubai. Ay, di. With the ID pa na siya. Ah, ganda ng view. Ang Ain Dubai, ay, andun.
Ay, kita-kita mga
Diba? Ay, gusto, ang sarap ng hangin. Ito yung Dubai Marina side and the Palm Jumeirah side. Ka nice sa view. Ang akong mga kauban, waiting.
Ay, ayan oh, ito na yung outdoor swimming pool nila. Uy, Diyos ko. Parang sobrang lamig naman yata dito kasi nasa taas ito eh.
Sa baba. Oh, di ba?
At ito, may glass floor sila. Nakakalula. Pero syempre, ang person, wala yung lula-lula na yan. Basta ma-experience ko to. Tara, let's go.
Tapos may ano pa doon, no? Restaurant yon? Restaurant. Di ba?
Ito nga pala yung pinakatuktok o yung pinaka last floor ng buong lugar na to. At sa pagkakaalam ko, there are 20 decks at ang length niya ay more than 337 meters or 1,105 foot. And yung capacity niya umaabot ng 6,554 maximum na yan ha. O, diba? Alam ko lahat dahil ni-research ko. <laughs> O, diba? Wala tayong alam dyan pero syempre ang Google may alam. At ito pa, may 21 different restaurants sila. Diba bongga? Ang daming pagpilian. Paggabi naman, ito ang makikita mong view. O di ba, nagniningning ang mga liwanag sa mga ilaw sa mga building na kapaligid. Ang ganda pagmasdan paggabi. Para lang kasing liwanag ng noo ko, di ba? Pero hindi kasing liwanag ng kulay ko. Ay, ganon.
Ikaw ba naman, nalibot mo ang buong paligid at syempre nagutom ang mga person. Dito tayo kakain at may pa-show pa. Dati nakikita ko lang to sa mga videos or sa mga vlog ng ibang tao. Eh, ngayon na-experience ko na. O, syempre, pa-experience naman ng konti nito. Talagang yung tawa ko dito ay walang katapusan. Grabe naman si kuya kung makapag-show. Ay, Diyos ko, nagkita-kita kami ng mga kapamilya ko. Tingnan nyo naman ang liit ng mga mukha. <laughs> Kasing liit ng mukha ko at kasing inchik ko.
Wow.
Alright. Let's do this. We go. Spinning and rolling.
Smell it. Yeah, that's my smell after I'm cooking. So that's why I don't have a girlfriend anymore. I'm a loner. Name's Gina. Gina, spin it. Ah, Gina.
Gina, tumakbo si Gina.
Gina is break already. Okay, that's Gina's wings.
Whoop. Ayun. Perfect.
I did not finish my tricks. No crunchy, crunchy. Alright, brother, sing a song. Everybody sing a song.
We will rock you. Kaya lang dalawa. Ay, ganun pala yun.
Alright. So please welcome my friend. His name's Anna. Anna. Cobra.
Yeah.
I like a move it, move it. I like a move it, move it. I like a move it, move it. Everybody in, right? I start for you, man.
Try. Sa ilong, ano ba?
One more, one more.
Okay. Ah, wow! Oh, perfect! Bakit nakuha nila?
Ba't nakuha nyo?
Ba't nakuha nyo?
O, di ba, halata naman ang lakas ng tawa ko at ang laki ng bunganga ko. Pati mga kapamilya ko ay tawang-tawa. Ganito pala dito, kailangan mag-participate ka. O ayun, nag-participate ako at hindi lang nga lang na-shoot sa bunganga ko. Malaki na nga yung bunganga ko, di ba? Pero walay pa rin.
So now let's do this. Here we go. It's seafood time. There you go. Here comes the
Eh! Yeah, try to do. Galing.
Turn around. Every now and never gonna do, gonna do it, never come around. Turn around. One half hour more.
Alright, are you ready for the rice, guys?
Okay. <laughs> Thank you.
Rice.
Oh, may rice na ako. Ano problem? Sige.
Yung toyo at paano lang. Ano?
Mahirap. Mahirap magkuha. Usok talaga. Dessert time.
Pakita mo yun isa.
Ano to? Ano to? The first bite.
Dapat ito yung sa'yo dahil dark chocolate.
Dark chocolate. Teppanyaki. Thank you. Oh, magbubukas din sa kanya. Hello! Magko-close din yan sa kanya ngayon. Pinaglaruan ang pinto eh. Ayan, mag-close yan. Walang tao.
Oh my God. Katapos ng kainan ay wala na, naghanap na ng toilet at ito yung bumungad sa amin.
Yun yung isa sa mga show nila at ewan, di ko maintindihan yung lyrics kaya umalis na lang kami at dito kami napunta. Kita ko tuloy siya.
Andito lang pala siya.
At eto pa, marami pala sila. Ay, este, marami pala siya mga pictures sa kabalandra dito.
Casino Laguna.
At ito pa, hindi ko maintindihan. Ewan ko ba. Iba't ibang nationalities kasi ang mga taong nandito eh. Tinanong ko nga kung may pang Pilipino ba dito, yung mga pang banda ba ng Parokya ni Edgar or mga budots ba ng music. Ay, wala pala. Baka ako yung inaantay nila. Ay, charot! <laughs> Huy! Ay, wala na. Uwi na tayo. Wala. Napagod na yung mga paa namin sa kakaikot. At syempre, busog na kami kaya uwian time. Sa mga magtatanong at sa mga hindi nagtatanong, basta kay sasabihin ko kung saan kami napunta. Syempre, dito lang yan sa Dubai at dito lang yan makikita sa Dubai Marina at ito yung Costa Esmeralda. Bongga, nakapasok kami, diba? Pag residence visa ka dito sa UAE Dubai, syempre, dala ka ng ID at kung tourist visa ka naman, magdala ka lang ng passport, o diba? Bago ka makapasok, may screening yan at hindi ka basta-basta makakapasok ng walang checking. At ayan, ang unlimited na picture-picture. Syempre, isa yan sa mga pinunta dito for the memories, sa gala, sa cruise ship na ito. At thank you nga pala sa nag-invite sa amin, sa akin. Syempre, sa karangalan ko makapasok sa mga ganitong cruise ship dahil medyo may kamahalan din to. At para sa akin, hindi ko talaga afford at wala naman budget. And that's it for today's video and thank you so much. Please don't forget to follow, like, and share. This is Glaiza and this is my vlog.